So yan, mamumulot tayo ng pera. Pakita ko sa inyo kung bakit. Ayan o. Itlog. Tapos, ayan pa. Ayun, mamumulot tayo ng pera. Tara, check na natin. Yan ay fake eggs. Excuse me. Sa bit-bit. Ah! Awa. Yan, mamulot na tayo ng pera. Dalawa. Silipin natin. Wala. Mostly wala ito. Wala. 10. Kalat, no? Hindi pa namin naayos. <laughs> Ching ching. Wala. So, hindi naman sila nangingitlog dyan. Tsaka dito. So, yan. Tapos tayo. Yan siya. So, yan yung mga layers. Yung layers. Sa kanan. Ayan sila. Ito yung soon layers. Ayan. Yung mga lalaki, pupull out yan sa June 4. For katay na sila sa June 4. Mga babae, iwan. So, meron pa ako doon. Ayan, meron pa ako doon. Ayan. Yan yung Sussex natin. Ganda. Focus sa atin. Oh, Sussex yan. Puro Sussex. So, yung mga lalaking bully. Yan. And ito na yung egg collection for today. Today. Mga kabibo. Tadan!
Yan. Ito yung sa mga inahin ko doon. Ito yan. So next Monday, magbe-breed na ulit kami. Kasi kulang pa yung pang layer namin. Yan. And ito tayo dito. Daming ipa. Ito na yung ating beetles. The beetles. Sila yung kumaantay. So, yan. Actually, may itlog na sila. Manggagambala lang tayo saglit. No? Hindi sila nangangagat, hindi rin sila nalipad as nabasa ko sa mga research. No? Saan yung itlog? Yan guys, itlog yan. Yan mga kabibo, itlog yan. Yan. Yan o, yan pa. Sa loob yun. Mga itlog yan, itlog. Tapos ito. Yan mga kabibo. Yan. Mga itlog yan, itlog. Yan siya. Yan. So pag ginawa mo sila, nakakakiliti, hindi nakakatakot. Ito. Dun, dun. Yeah. Hello. Yan. Actually, nainganyo ko tingnan-tingnan lang sila. <laughs> Gusto nila yung may shade. Ayaw nila ng may araw. So, ang ginawa ko, yan, may maliliit na butas. Yan. So, marami yan. Yun din. Tapos dito. Kasi dito yung hangin eh. Ito yung lamig usually. So, apat lang. Ayoko silang pasukin ng lamig. So, ayan. Dito lang din. Apat. Ayan. Yan. Mga kabibo. Kunin ko yan after 3 days, 3 days, after 3 days. Kasi parang dun sa napanood ko, 1 week may na-hatch na. So ayokong ma-hatch sila dito. Nandito sila sa breeding pen kasi mahirapan akong kunin yung uod. No? So gusto kong i-separate natin sila. Ayan. Nangingitlog. So ika 2 araw nila ngayon. Bukas pull out ko na sila. And may bago kong ilalagay na ganito. So ito, papakita ko. So ayan. Ang daming lamok, putek. Ayan. Ito, inaano ko pa kung paano ko siya gagamitin. Is ito, sabi doon, actually kayang ano yun to ng mga uod. So pag-aaralan ko pa kung paano to mare-repair. So yan, yung butas niya. Yan, marami yan. Dito wala. But dito meron. Yan. Maraming butas yan. So, ayan siya. Ito yung ano nila. Itlogan. Itlogan nila yan. So, i-repair ko pa yan. And, ito yung nursery. Yan. So, tomorrow, probably, dito ko ilalagay yung nandun na itlogan nila. Ito lang pala nagawa ko. So, ayan. Diyan, dito. So, bala ko per month. Pero makikita ko as we progress sa superworm farming. So, may mga changes pang mangyayari. So, ayun. Ano ba to? Hindi ko alam kung paano ko pa to Yun lang mga kabibo. Thank you.